Hello guys! Alam niyo ba dati, nung temporary foreign worker pa lang ako, ay hindi ko talaga na-appreciate ang kagandahan ng Canada. Parang ayoko sa Canada, parang hindi ako masaya na nandito ako. Nung dati na nasa butcher life pa ako kasi mahirap yung trabaho, at saka ang dami kong limitasyon, hindi ko pwedeng gawin yung mga gusto ko. Pero nagbago siya guys, nung nagiging, nagiging uh, permanent resident na ako sa bansang Canada. Kasi naging malaya na ako sa buhay ko dito. Una, malaya ako sa pagpili ng trabaho na anong gusto ko. Pangalawa, malaya na akong uh, manirahan anywhere dito sa bansang Canada. Pangatlo, is actually nagagawa ko na yung gusto ko dito. Kumbaga, uh, parang parte na ako ng Canada eh. Parang nung pagka-P R ko ay naging bahagi na ako ng bansang Canada. Unlike dati nung temporary foreign worker pa ako, parang hindi ako part ng Canada. And then, yung pang-apat is nakapag-aral ako, nakapag-upgrade ako. So yun, na-appreciate ko talaga yung Canada. And then, malaya na akong makapagbakasyon sa Pilipinas. Actually, magagawa ko siya noon dati, kaso limitado lang. Ngayon kasi is malayang malaya na ako. So, na-appreciate ko na siya ngayon na maganda pala talaga dito sa bansang Canada compare nung dati ako na never ko talagang nafe-feel na naging bahagi at nagustuhan ko yung Canada. Pero ngayon, gustong gusto ko nang manirahan dito at saka ang sarap ng buhay pag permanent resident ka na sa bansang ito.